Ang kusina ni Aling Evangeline. Ayan. So, magluluto tayo dahil tayo ay may pakain sa barangay. So, ako ang naatasang maging chef ngayong araw. So, pansit. Ito, one in one and one fourth. Andito yung kaldo natin. At repolyo, celery leaves, pimiento rojo, red bell pepper, then celery na yung tangkay niya, carrots and judías verde. So, pinagsama-sama ko na siya sa ilalim. Okay, let's cook. Sinlagay ko na ang manok. Nilagyan natin ng curcuma e pimienta. So, ito ay yellow ginger. Para na akong Indiano. So, ang mga Indiano kapag nagluto sila, laging present ang curcuma. Ilagay natin ang celery stalks, carrots, and judías verde. So, nilagay ko na ang, dahil wala tayong oyster sauce, it, ito na lang ang ating ilalagay. So, ito ay parang yung chicken cubes. So, ito ay powder. So, ayan na lang siya. Ilagay natin ang pimiento rojo, red bell pepper, celery. Ayan na siya. Ang ganda ng kulay, oh, diba? Colorful. So, later on, ating mag-aantay lang tayo ng mga five minutes, then set aside na natin. Lang, pa init tayo ng kaldo. Babad muna natin itong bihon. Ayan, nilagay ko na yung pansit. So, hindi ko pa siya tinitimplahan. Ayan, ating hahaluin. Nilagyan ko na yung chicken stock, toyo, at saka patis. So, in case wala tayong oyster sauce, yun ang aking ginagamit. Pero most of the time, oyster sauce ang ginagamit ko. Ayaw ko ng chicken stock or mga vetsin. This is it. Nilagay ko na ang aking mga sahog. Yung aking pansit. Isasali na natin siya at ipapakain natin sa mga senior citizen. Joke. Sa church po ito. O T D natin. Ayan.
Pants ni Abuelo, pinutulan ko lang. Then, pinold ko. Blouse, bigay nung katrabaho ko sa Thailand. So, from Thailand, three years ago. Ito ay belt, galing kay mother. Lipstick sa pouch ni mother. Shoes, ah, binili ko naman siya. So, hindi siya bigay lahat. Bili tayo ng,
Sabi sa akin sa parke ng mga kumato.
ng baso para wala na tayong obligasyon ngayong buwan. Ayan. Siya. Pasok na tayo. Kung may hinahanap ka dito sa Chino mo siya makikita. Tindahan ng Chino. So, andito siya sa section na to. Ayan siya, one fifty. Kuha tayong dalawa. Kompleto dito. Sa mapakortina, ayan. Mapakusina. Kortina sa kwarto. Lahat andito.